Paano ka magkakaroon ng clothing business for only two hundred ninety-nine pesos lang? Gusto mo bang kumita gamit ang sarili mong clothing brand? Gusto mo ba magsimula ng clothing business kahit wala ka pang malaking puhunan? Ang hirap mag-start, di ba? Yung wala kang puhunan, wala kang mga makina, at wala ka pang idea sa clothing business. Pero huwag kang mag-alala dahil nandito na si ProPrints. Dahil dito sa ProPrints, meron kaming business promo package. Ito yung two hundred ninety-nine pesos lang. Pwede ka na mag-start ng sarili mong clothing business. Sa two hundred ninety-nine pesos mo ay complete package na ang makukuha mo. Meron ka ng ziploc pouch, meron ka ng hang tags, pwede mo paglagyan ng price tags mo, at meron ka ring inner label, meron ka ring sublimate hem tags, at meron ka ring mga free stickers. At dito sa ProPrints, gumagamit kami ng D T F sa prints, D T F or direct to film printing, dahil sigurado kami na mas matibay at long lasting yung prints pag D T F. Isa pa sa maganda sa D T F, ultra vibrant colors, kaya makikita mo yung designs, angat na angat yung mga kulay at malinis ang pagkakaprints. At yung magiging prints mo, crack free at stretchable at scratch free rin siya. Makapal at komportable suotin. Kung mapapansin nyo dito sa ribbings niya, and di siya basta-basta nagbe-bacon. Yung t-shirt namin ay eighty percent cotton, twenty percent polyester at three hundred G S M U S fabric. At once na nag-avail ka dito sa amin ng promo package, hindi ka na nag-iisa dahil magkakaroon tayo ng V I P group chats na kung saan doon pag-uusapan natin yung mga tips and strategies kung paano ba i-handle ang clothing business. Question, ano nga bang size ang pasok na design sa ating two ninety-nine promo package? For example, ito. Ayan. Ang sukat po nito ay eleven point seven by sixteen point five or A three size. Yan po yung pasok lang sa ating two ninety-nine package. Pag lumagpas po tayo sa A three size, A two pataas, may additional one hundred pesos po tayo. Make sure lang sa pag-send nyo ng design, naka-T I F file or P N G file, naka three hundred D P I, high resolution, at naka-remove background na. Available t-shirt colors dito sa ProPrints is yung white, saka yung black, orange, at yung ating army green, at yung ating brown. At kung tatanong ka kung legit ba si ProPrints, legit na legit dahil marami na kaming satisfied customers nationwide at araw-araw kami nagdi-dispatch ng mga orders. Kung gusto mong i-reserve yung slot mo sa aming promo package, pwede ka mag-half payment sa halagang two thousand nine hundred ninety lang. At saka mo na babayaran yung remaining balance mo na two thousand nine hundred ninety pagkatapos ng product mo. Kayo pang hinihintay mo dahil ang aming business promo package ay limited slots lang, kaya mag-message ka na sa aming Facebook page, ProPrints P H. Dahil dito sa ProPrints, hindi lang business package ang ibibigay namin sa inyo, kundi tutulungan pa namin kayo kung paano i-handle at maipalago ang clothing business.